Mga ka-sports, breaking news. Isang napakalaking balita ang kumakalat ngayon sa social media. Inutakan daw ng host country Thailand ang Gilas Pilipinas. Lumalabas ang bagong SEA Games Basketball Handbook at based sa bagong patakaran, may pitong players ang posibleng hindi makalaro. Hindi ito dahil sa injury or disqualification, kundi dahil iba raw ang definition ng local players sa handbook ng host country. Ito ang buong lineup ng Gilas Pilipinas na maglalaro sana sa SEA Games twenty twenty-five. Justin Brownlee, Bobby Ray Parks Junior, Matthew Wright, Remy Martin, Brando Ganuelas Rosser, Thirdy Ravena, Ange Kouame, Dave Ildefonso, Jason Brickman, Mike Phillips, Kymani Ladi at B J Pre. Pero ayon sa bagong rule ng Thailand, pitong player sa listahan nito ang under review o posibleng matanggal. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan na follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ayon sa dokumento ng Thailand SEA Games Organizing Committee, may mga pagbabago sa eligibility rules ng basketball event. Una, only players with passports issued before age sixteen ang considered as local. Pangalawa, one naturalized players only, kahit pa FIBA local ka na. Pangatlo, lahat daw ng player mga ka-sports ay dapat nakarehistro sa SEA Games systems months before the deadline. At panghuli, ang mga dual citizens daw ay need additional verification and embassy clearance. Ibig sabihin, kahit FIBA recognized local ka, kung hindi tugma sa bagong S E A rules ng host, nako, pwede kang madisqualify. Mga ka-sports, based po sa analysis ng eligibility rules ng Thailand, ito po ang pitong players na posibleng maaapektuhan. Una, si Justin Brownlee. Considered as naturalized, bawal na kasi ang dalawang tulad niya sa isang team kung counted pa si Ange Kouame. Pangalawa, si Ange Kouame. Parehong kategorya ni Brownlee dahil nga naturalized under SEA Games rule. Pangatlo, si Remy Martin. May dual citizenship at hindi nakakuha ng passport before age sixteen. Pang-apat, si Jason Brickman. May Phil-Am status. Kailangan din ng embassy proof of Philippine passport before age sixteen. Panglima, si Kymani Ladi. Newly declared as local sa FIBA pero hindi pa registered sa S E A Accreditation System. Pang-anim, si Matthew Wright, may Canadian background at late issued Philippine passport. At panghuli, si Brandon Ganuelas Rosser dahil nga under review siya bilang foreign-born at dual passport holder. Kung totoo po ito mga ka-sports, nako, pitong K players agad ang mawawala sa rotation ni Coach Norman Black. Ibig sabihin po mga ka-sports, mananatili lang sa roster ang confirmed locals tulad ni na Ray Parks, Thirdy Ravena, Dave Ildefonso, Mike Phillips at B J Pre. At ayon sa mga sports insider, nagulat at dismayado daw si Coach Norman Black sa biglaang pagbabago. Matagal nang finalize niya ang kanyang lineup pero ilang araw bago ang tournament, lumabas ang ibang handbook ng host ng Thailand. Sabi ng source, akala namin standard FIBA rules. Pero ngayon, iba pala ang SEA Games. Parang sinadya talaga para mapahina ang ating national team. Ang S B P or Samahang Basketball ng Pilipinas ay agad na nagpadala ng formal protest letter sa SEA Games Federation. Ang hiling nila ay gamitin pa rin ang FIBA standard rules tulad ng rules ng Thailand. Malaking dagok ito sa ating kampanya sa SEA Games. Una, mawawala ang Brownlee-Kouame combo na sandigan sana ng depensa at scoring. Pangalawa, walang Remy Martin at Brickman na kung saan mawawala din ang ating playmaking core. Pangtatlo, limitado ang height dahil mawawala si Rosser. At panghuli, si Coach Norman Black mapipilitang mag-adjust. Baka mag-relay sa small ball lineup nina Parks, Thirdy at Mike Phillips. Ang Thailand naman, ayon sa mga report, may tatlong Phil Thailand players na pasok sa bagong rule. Kaya sinabi ng fans, host advantage talaga. Grabe mga ka-sports, kung totoo ito, para bang inutakan talaga tayo ng host country ang ating national team na Gilas. Ang tanong ngayon, mag-a-adjust ba ang SEA Games Federation o tuloy ang bagong handbook ng Thailand kahit maraming team ang apektado? Isang bagay lang po ang sigurado, hindi magiging madali ang laban ng Gilas Pilipinas sa SEA Games na to. Kaya abangan natin kung paano tutugon si Coach Norman Black at ang S B P sa isyong ito. Ano sa tingin nyo mga ka-sports? Inutakan ba tayo ng host o kasalanan ng organizers ng SEA Games? I-comment nyo po sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para updated ka sa lahat ng Gilas Breaking News. So pa